Good morning. Ito po yung talong natin na Banate King F1 sa S2 Seeds Philippines. As you can see, ito maliliit. Pero same date lang po sila ng sowing, July 3 this year. So July 3 ito. Kung titignan niyo, malayong malayo po yung agwat compare dito. Kasi dito, tingnan nyo, ang lalapad ng dahon. Lalapad ng dahon, no? Dito, hindi. Medyo yellow din siya. Kasi ito, untreated to ng Anaa na concentrated. Ito po ay treated ng Anaa concentrated na 400%. Nung nag-edad ito ng 15 days, nagtimpla ako ng 5 ml na Anaa concentrated sa 16 liter of water. At saka linubog ko po itong tray, seedling tray. Linubog ko ito. Ito po yung ugat niya. Ito, grabe ang ugat. So, ito na po yung kataas yung ating Banate King na same date lang po dito. Ito, kung titignan nyo, ang layo. Kuha tayo ng isa. Ito malaki. Ito, malaki-laki ito. Oh, tingnan nyo. Ang layo ng diferensya, oh. Yan, malayo. So, tested and proven na ang Anaa concentrated. Mas maganda po. Mas malapad yung dahon compared sa hindi treated. Yan, oh. Tingnan yung dahon, oh. Treated versus untreated. Ito, Anaa. O, titingnan nyo yung ugat ito. Grabe mag-ugat yung treated na ang Anaa ito. Ito po yung treated. Ito hindi. Ang liliit ng ano, liliit ng ugat compare dito na malalaki na. So, yun lang ah. Ito po yung treated. Ito yung untreated. So, subukan nyo rin yung Anaa. Ang ganda po ang resulta ng Anaa. Ito po, malaki oh. Ang lalapad ng dahon. Green na green. Compare dito, medyo yellowish. Untreated po ito. So, yun lang. Have a good day. And God bless sa ating lahat.